Palamig-lamig dito tayo guys. Habang nakapila yung unit natin. Ayun. Yung kulay blue. Dito tayo nagpalamig. Dito malamig eh. Malamig ang buga na. Oo. Malamig. Malamig dito eh. Ayan. Ang buga ng entrance. Entrance na malamig, aircon. Dito sa may South Station. Ayan. Ayan. Ayan, yung entrance. Kaya dito tayo pumipwesto dahil yung buga ng aircon malamig. Ayan guys. Shout out sa ating mga followers. Eh, update na update lang natin si Meta. Eh, isipin ni Meta wala na tayong post. Pati si YouTube wala tayong post ngayon ng mga ayan. Dito tayo nagtambay-tambay. Mga followers natin dyan, pag sumakay sa atin, libre kayo. Ayan. Ayan mga guys, comment yung guys yung kung sinong nakasakay na sa minibus na hindi nagbabayad. Ayan guys. Oh. Marami kasing hindi nagbabayad. Meron naman ako, pailan-ilang naman. Pero talagang mas marami pa rin nagbabayad. At yung iba diskarte nila, pag marami na sumakay, saka lang sila babayad. Sasabay sila. Hindi tayo pwedeng kumuha ng konduktor kasi lalong papasahod pa tayo. Malamig ang buga dito guys. Aircon. Ayan. Masarap ang hangin. Uminit-init na guys. Mainit-init na ngayon. Ayan. Ayan. Doon sa may gwardiya yun, yun ang nilalabasan ng aircon.
Aabante na tayo maya-maya. Ay, umabante na, umalis na yung isa. Iabante lang natin yung unit natin. Iabante lang natin kasi umabante na, umalis na yung isa.